Kano benta mo yan? quinse isa? Taga saan ka? Taga-Lia. Guys, nasa McDo kami guys. May lumapit sa akin na bata nagbebenta ng... Anong pangalan tong binibenta mo? Maha daw ang tawag dito guys. Tutok mo ba? Sa tutok. <laughs> Ayan guys. Ito guys, ibebenta niya pa to ha. Ibebenta niya pa to. Oo, nakaka... <laughs> Dito talaga siya nagbenta sa loob ng McDo guys. Ayan. Ah, nakakaawa naman guys. Bili na lang natin lahat to para hindi na siya mamasyal na magbenta sa kanila. Ayan. Ilang taon ka na, be? Nine years old. Ayan, mag-hi ka sa camera natin. Ay, saan ka nag-aaral? Ha? Marcelo? Ah. Pag napakain mo yung guard nito, bibili ko to lahat. Oo. <laughs> Ah, guys, luma- pumunta siya dito sa loob ng McDo. Ah, nilapitan niya ako kung ano, bibili daw ba ako ng paninda niya. Ayan. Eh, ay.
Ngayon na ba?
Ayan guys. Oh. Sabi, bibigyan, na, bibigyan mo yung guide. Pag binigyan mo yung guide, ah, pag binigyan mo yung uh, guide, bilhin ko na to lahat. <laughs> Ayaw maniwala guys. Tabi mo nga muna. Akin na, akin na. Akin na yung bag. Yan. Magbibigay tayo. Bibigyan mo yung guide. Ha? Bibigyan natin. May, nasa plastic mo? Asaan? Ah, akin na. Akin na yung plastic. Ang bait ng bata, guys. Nine years old lang. <laughs> Dito na, nagbenta. <laughs> Patay man lang, patay man.
Ano ba tayo? two six three. Kanino ba itong number?
Yun.
Dali lang, dali lang. Samahan mo ako. Hindi marunong masyado dito maghagip para tayong dalawa lang. Ano ba? Kita lang, love. Kita lang. Love, kita lang. Na, nasa likod kita.
Marayag ba ya?
Ha? Nasa likod.
Nanay.
Tapos tayong dalawa magbibigay.
Tapos natagman si kuya kami.
Pamimigay namin to guys sa ano, sa mga kumakain. Oh, ayan. Diba sabihin mo sa, ay, kulang pala. <laughs> Ah, tignan nyo guys ha, bait-bait ng bata, nine years old lang yan. Nagtitinda siya.
Wala, vlogger si ate. Vlogger ako si ate.
Ayan. Wait lang. Mamimigay lang muna tayo. Kuhanan mo na yan diyan. Dalay mo yan. Ito, mamigay tayo dito. Dito ka. Gusto niya pa. Gusto niya pa. Libre po. <laughs> Opo. Ay, you want? Thank you din po. Thank you din po. Thank you din po. Thank you po. Halika. Thank you din po.
Hmm. Ba't na tumba?
Thank you po. Gusto niyo po? Thank you po. Halika, be. O, magkarga ulit tayong dalawa. Magkarga ulit kami. Ayan.
Ano ba yan?
Maha daw to eh. Ayan.
Ikaw na na. Okay. Okay, halika. Tuloy tayo, mamili tayo. Gusto mo dyan? Ikaw lang, kahit na.
Ano? Jamangir.
Halika na.
Halika dito ka.
Thank you. Halika na, bye-bye ka. Bye. Thank you. Sabay na namin kumain guys ah, yung bata <laughs> na nilibre ko, ay ano, binili ko lahat yung paninda niya guys. At siyempre sinabi niya first time niya lang daw kumain ng uh, ano, yung McFlurry, sabi niya. Dahil daw kaya hindi siya nakakakain ng ganyang McFlurry kasi daw mahal. Kaya ngayon guys, wala na yung paninda niya oh. Naubos ko na. Kaya masayang masaya siya. Ayan. Mag-iingat ka palagi ha. Tsaka mag-aral ka mabuti ha. Ayan, gwapo siyang bata guys. Uh, nine years old, taga N I A lang siya guys. Kaya ayan. Panoorin mo ako ha. Panoorin mo yung vlog natin ha. <laughs> Mag-iingat ka palagi. Mag-aral mabuti. Ayan guys, uh, ang sabi niya kasi guys, isa lang daw yung nabawas doon. Pag daw naubos to lahat guys, four hundred fifty. Kaya ito guys ang bayad niya, oh. Naibenta niya lahat. Ano masasabi mo?
Salamat po.
Naibenta lahat dahil tinulungan ko siya guys para ano, ah, makakauwi na siya sa kanila. Thank you. Pangalan mo nga. Hi ka dyan. Oh, i-shout out mo yung nanay mo. Dali. Ano masasabi mo sa mama mo? Ma, naub...
Ma, makakauwi na ako.
Oh, ano pa? Naubos yung paninda ko. <laughs> Ayan guys, thank you. Bye. Sa mga customer na nabigyan namin dito sa loob ng McDo. Thank you so much.